So good morning guys. Padulong ko na sa Surigao, nakasakay na ko lansya. Maulan na na kahaponon. So kay magkita daw mi sa akong bana. So mao na guys. Um, naabot na mi sa Surigao, sa pantalan sa Surigao guys. So nakita na mi sa akong bana, padulong na mi sa Santiago kay magmotor ra mi padulong sa Cabadbaran kay mga ligo mi. Ug wala na ko ka-video sa among mga gipanglagan kay niulan, wala ko kadala og cellphone. So niuli ko pagkaugma guys, mao na ang view na makita nimo sa Surigao pa na siya na part. Gana siya, gana imong mga makit-an ng mga um, islands. Padulong na ko ana sa San Jose guys. Kay didto ako nalin nalisak nalinsakay. Mao na ang lansya nga among gisakyan, kusog kaayo. So mao na ang Cabilan, Barangay Cabilan, Dinagat Dinagat Islands. Duha na siya, Cabilan gamay ug Cabilan dako. Na siya tulay nga maoy agihanan sa mga tawo padulong sa Cabilan gamay. Kay sa una wala nay tulay, magsakay ra ang mga tawo diha. Mga pinangakan mga panginabuhian sa mga tawo diha is managat. Mao ra jud ug wala sila'y kuryente didto, generator ra ilang gamit. So naa na na siya na part sa Dinagat. Um, ang atbang ana is Barangay Gomez, din ang sa pikas ana na side, ang tapad anang Cabilan is Kabayawan. Hapit na mi moabot ana sa San Jose. So, gana kaayo ang iyahang white sand, puti kaayo ngani. Ug maklaro nimo bisan layo pa ra ka. So mao na ang lalaking bukid guys, mao nang gitawag siya na lalaking bukid kay porma siya og lalaki ug daghan white sand beach diha ana ang Duyos, um, Biray-Biray, Bitaog Beach ug daghan pa, Kabakungan Beach, dami pa. So taag na mo guys sa among lugar sa isla ng Dinagat Islands. Ma-enjoy jud ninyo ang mga gana na views ug mga beaches. So mao na na guys, naabot nami sa San Jose Port.
Mao na among mga sakyanan padulong sa Surigao ug pauli diri sa Dinagat ug sa San Jose. Mao ang tawag ana is lancha. Um, thank you sa paglantaw guys sa akong mga videos. Don't, so, don't forget to like and subscribe my YouTube channel and click the notification bell button.